Ayan guys, nandito na po kami sa may tindahan po, yung pabilihan ng tubig. Ayan po, andito na po kami. Oh, shout out daw.
Oy,
Welcome to my vlog daw.
Hi guys.
Shout out daw, shout out.
Hi guys.
<laughs> Hinihintay po namin yung ano, tubig namin, dalawang container lang yun, madali lang yun. Tapos pagbalik, sasakay naman kami kasi mainit eh. Labas muna kami. Papunta sa ano, bilihan ng tubig. Yehey, ang init! Oh my God. Samahan niyo ako. Yan, maglakad muna kami kasi tipid na rin sa pamasahe. Alam niyo na, ano, pag nagtitipid ka, lalo kang makakaipon. Ayan, napakainit. My God. Tiis-tiis na lang muna kasi samtang <laughs> naghahanap pa ng trabaho. Support my YouTube channel and paki-share na din po sa all my followers, all my viewers. Thank you so much. Huwag kayong magsawa sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Taray! Lakad muna kami kasi malapit lang yun, eh. Malapit lang kasi, doon lang sa ano, pangalawang kanto. Ayan, oh, naiinitan ang inyong ano, idol. Ay, init kasi eh. Ilagay ko na lang sa ano ko, sa ulo, kasi mainit eh.
Alam mo, ang ganda mo pala. Pag tumawa, ang cute mo pa. Sir, cute. Hala, what's this? Pakihawak nga. Anong pangalan dito? Ito, oh, may bunga. Oh. Thumbnail. Oh. Thumbnail. Hala, kumakain kayo nito, guys. Guys, kumakain kayo nito. Oh. Subukan ko nga. Kainin ko. Masarap. Anong tawag nito? <laughs> Kalimutan ko na. Maasim ang lasa. Pero noong maliit ako, natandaan ko, kinakain ko ito.